Hi kaibigan! Napansin mo na ba na minsan, mas naa-attract sa'yo ang mga babaeng mas bata? Pero may tanong ka sa sarili mo. Paano kung gusto mo rin siya, pero hindi mo alam kung paano mo siya mahuhulog sa'yo nang hindi mo kailangang pilitin? Bago natin sagutin ang tanong, kaibigan, kung bago ka sa channel na ito, maaaring i-comment mo kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video. Masaya ako malaman, kaibigan, kung saan na ang naaabot ng ating channel. Okay? Balik tayo sa ating topic, mga kaibigan. Ang totoo, kaibigan, ang babae, bata man o kaedad mo, ay hindi basta nahuhulog sa mga salitang matamis. Nahuhulog siya sa presence mo, sa aura mo, sa tiyak na kumpiyansa na pinapakita mo kahit tahimik ka lang. Ayon kay Marcus Aurelius, waste no more time arguing what a good man should be. B1. Ibig sabihin, hindi mo kailangang ipakita sa kanya kung gaano ka ka-deserving. Ipakita mo sa kilos mo kung sino ka talaga. Dahil, pag totoo ka, kahit hindi mo habulin, kusa siyang lalapit. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 Stoic-inspired tips kung paano ka magiging irresistible sa babaeng mas bata sa'yo. Hindi dahil sa edad, kundi dahil sa maturity, character, at presence mo. Pero bago tayo magsimula, kaibigan, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito kung gusto mong matuto ng mga prinsipyo ng Pinoy Stoicism. Kung paano ka magiging kalmado, matalino, at makapangyarihan sa pananahimik mo. Kaibigan, minsan may mga pagkakataon na nagugustuhan mo ang isang babaeng mas bata sa'yo. Mas masigla, mas puno ng enerhiya, at tila ibang-iba ang pananaw sa buhay. Pero paano mo nga ba mapapaibig ang ganitong babae nang hindi mo kailangang magpanggap o pilitin ang sarili mong maging katulad niya? Ang unang bagay na dapat mong maunawaan ay ito. Ang kabataan ay hinahangaan, pero ang maturity ay nirespeto. Kung mas bata siya, hindi mo kailangang makipagsabayan sa kanyang mundo. Ang kailangan mo ay iparamdam na sa piling mo, may lalim, may direksyon, at may kapayapaan. Dahil habang siya ay abala sa paghahanap ng kasiyahan, ikaw naman ang magpapakita kung ano ang halaga ng katahimikan at paninindigan. Huwag mong subukang maging cool sa paraan niya. Sa halip, maging rare sa paraan mo. Magpakita ng disiplina, ng paninindigan, ng paggalang, mga bagay na unti-unting magpapatunay na ikaw ay ibang klaseng lalaki.
Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Kaya kung gusto mong mahulog sa'yo ang babaeng mas bata, huwag mong ipakitang gusto mo siyang makuha. Ipakita mong karapat-dapat kang piliin. Una, magpakita ng kalmadong kumpiyansa. Ang batang babae ay madalas naa-attract sa mga lalaking hindi madaling madistract. Hindi ka dapat nagpapadala sa mga mood swings niya, sa mga test niyang kung minsan ay sinusubukan kang i-provoke. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kaya kung kontrolado mo sarili mo, mararamdaman niyang iba ka, matatag, at hindi basta-basta nadadala ng emosyon. Pangalawa, huwag kang magpakita ng paghabol. Ang maturity ay makikita sa kakayahan mong hindi habulin ang validation ng iba. Kapag alam niyang hindi mo siya hinahabol, pero consistent ka sa respeto at presensya mo, magtatanong yan sa isip niya, bakit ganon? Bakit hindi siya kagaya ng iba? At doon siya magsisimulang mahulog. Pangatlo, magkaroon ka ng malinaw na direksyon sa buhay. Ang mga babaeng mas bata, kaibigan, ay natural na naa-attract sa lalaking may direksyon. Hindi lang sa career, kundi sa disiplina. Pag nakikita niyang may pangarap ka, hindi mo kailangang sabihin na seryoso ako. Makikita na niya sa kilos mo. Pang-apat, gamitin ang tahimik mong karisma. Hindi mo kailangang maging madaldal para mapansin. Minsan, mas nakakaakit ang lalaking tahimik, pero marunong tumingin, makinig, at magsalita lang kapag may saysay. Ang tawag diyan ay presence. Yung aura na nagsasabing alam mo ang halaga mo. Panglima, huwag mong gawing sentro ang babae sa mundo mo. Ang batang babae ay mas naa-attract sa lalaking may sariling mundo. Kapag nakikita niyang busy ka sa pag-grow, sa pag-aalaga sa sarili mo, sa paghabol sa goals mo, mas lalo siyang mawiwirduhan kung bakit gusto ka niyang makilala pa. Pang-anim, turuan mo siyang makita ang halaga ng respeto. Hindi mo kailangang ipagyabang na gentleman ka. Ipakita mo lang. Buksan mo ang pinto. Tanungin kung kumain na, makinig sa kwento niya nang walang panghuhusga. Sa panahon ng mga lalaki na puro laro, ang lalaking may respeto, ibang klase. Pampito, panatilihin mong misteryoso ang ilang bahagi ng sarili mo.
Huwag mong ilatag lahat ng kwento mo agad. Ang misteryo ay hindi pagpapanggap, kundi pagpili kung alin lang ang dapat niyang malaman habang unti-unti kang nakikilala niya. Kapag may natitira kang hindi pa niya alam, nagiging curious siya. At doon, nagsisimula ang attraction. Pangwalo, huwag kang maging laging available. Kapag palagi kang nandyan, nawawala ang thrill. Pero kapag marunong kang magpahinga, magtrabaho, at magbigay ng oras sa sarili mo, mas lalo kang nagiging kawili-wili sa kanya. Dahil gusto ng babae, yung lalaking may sariling buhay. Pangsyam, ipakita mong marunong kang magbigay ng seguridad, hindi drama. Ang batang babae, madalas naghahanap ng lalaking kayang gawing kalmado ang paligid niya. Kung kaya mong maging sandigan, hindi sa salita kundi sa kilos, mararamdaman niyang safe siya sa'yo. At sa mundo ngayon na puno ng gulo, kaibigan, ang kalmado ay rare form of attraction. Pangsampu, maging totoo, pero may prinsipyo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang ay maging totoo, pero hindi basta-basta nagpapadala sa kahit anong tukso o laro. Dahil kapag nakita niyang hindi mo siya pinipilit, kundi pinaparamdam mong kaya mong mahalin ng may disiplina, yun ang tunay na magnetic presence. Kaibigan, tandaan mo, ang babaeng mas bata, mahilig sa thrill, pero ang puso niya ay humahanap ng lalaking marunong magbigay ng direksyon. Hindi niya kailangan ng lalaking sabay sa trip niya. Kailangan niya ng lalaking kaya siyang gabayan nang hindi siya kinokontrol. Ayon kay Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Sa pag-ibig, ang pinakamahusay na paraan para mahulog sa iyo ang babae ay hindi sa pagiging katulad ng iba, kundi sa pagiging kakaiba. Kaya't huwag mong habulin, huwag mong pilitin. Maglakad ka ng may tiwala, magsalita ng may bigat, at mamuhay ng may layunin. At ngayon, kaibigan, tanong ko sa'yo, gusto mo bang habulin ng isang batang babae dahil sa galing mong magpakilig o dahil sa lalim mong hindi niya mahanap sa iba? Kaibigan, hindi edad ang sukatan ng pag-ibig o attraction. Ang tunay na dahilan kung bakit nahuhulog sa'yo ang isang babaeng mas bata ay dahil nakikita niya ang lalaking hindi kailangan ng kumpirmasyon ng iba.
Ang isang batang babae ay naa-attract hindi sa mga pabibo, kundi sa mga kalmadong may direksyon. Hindi sa mga sweet talker, kundi sa mga lalaking marunong maghintay, magtiwala, at magpakita ng consistency sa tahimik na paraan. Ayon kay Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kaya kung ang iniisip mo ay respeto, kabutihan, at disiplina, yun din ang lalabas sa aura mo. At yun ang makikita niya. Hindi bilang matandang lalaki, kundi bilang lalaking may lalim. Kaibigan, kapag natutunan mong maging tahimik, pero buo, kalmado, pero determinado, hindi mo kailangang maghabol dahil kusa siyang mahuhulog. Hindi dahil sa itsura mo, kundi dahil sa presensya mo. Kaya sa susunod na makilala mo ang babaeng mas bata, huwag kang magmadali. Ipakita mo lang kung sino ka at hayaang siya mismo ang magtanong sa sarili niya, "Bakit hindi ko siya makalimutan?" Kaibigan, kung gusto mong matutunan pa kung paano maging magnetic sa tamang paraan, yung hindi mo kailangang maghabol, mag-subscribe ka sa channel na ito. At ngayon, gusto kong marinig mula sa'yo. Naniniwala ka ba na mas naa-attract ang babae sa maturity kaysa sa looks? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin.